So for today's recipe, magluluto po tayo ng ginisang monggo. So dito po sa ating rice cooker, nagpakulo na po ako ng monggo. So ngayon, yan, pinakulan ko siya ng one hour. So, so luto na siya. Ready na siya para sa paggisa. So ngayon, ipiprepare na natin yung ating mga ingredients. So meron po tayong dahon ng sili. Ito po ay fresh. Kinuha ko pa sa aking halaman, sa aking uh, balcony garden. Fresh chili, chili, dahon ng sili. And then meron tayong kamatis, tomato. And then meron din tayong sibuyas or onions, shallot. And then meron din tayong dried shrimp or tinatawag namin tong hibi, hibi, dried shrimp. And meron din tayong isang tinapa. So actually binili, to, binili ko to kahapon sa Worldwide, doon sa city. Bali, tatlong piraso niya, inulam ko na yung dalawa kagabi. Ang tatlong piraso niya dito sa Hong Kong is twenty-five dollars. Hong Kong dollars. So sa peso, parang papatak siya ng mga ten, fifty, mga one hundred mahigit, one hundred peso mahigit. So una natin gagawin, siyempre, slice natin ang ating kamatis. Itong lulutuin ko ay para sa isang person lang. Para sa akin lang actually. Kaya konti lang yung ingredients ko. Yan. So, yan yung ating chili. Ay, ating kamatis pala. Okay. So, slice lang natin yung ating sibuyas. Yan. And then, kailangan din natin ng garlic. Isang peraso lang is okay na kasi konti lang naman yung ating ingredients. Yan. Smash lang natin siya. And then, yan na yung ating mga condiments. And then, syempre itong ating tinapa, kailangan natin siyang himayin. Kailangan natin alisin yung kanyang mga tinik para mamaya hindi na tayo mahirapan. Para hindi matinik yung ating munggo. So, ganun lang. I-slice lang natin siya. Ah, himayin lang natin siya. Tanggalin lang natin yung mga tinik. Alisin lang natin yung mga tinik niya. Yan. So, ganyan lang.
Actually, yung iba ayaw nila ng tinapa. Pero ako kasi gustong-gusto ko siya sa ihahalo sa gulay, yung mga ganitong gisa-gisa. Gusto ko yung ano niya kasi may lasa na yung tinapa. Ito ay galunggong na tinapa. So ito hindi na natin siya isasama. No, no na kasi matinik na yan siya. So ayan na yung ating mga ingredients. Yung ating dahon ng sili, kamatis, sibuyas at bawang, dried shrimp o tuyong hipon. Iba lang kasi yung dried shrimp dito nila eh. And then yung ating tinapa. So ngayon, papainitin na natin yung ating kawali. Lalagyan na natin siya ng mantika. Yan. So hintayin lang natin siyang uminit. Yan, ilagay na natin ang bawang. Dito ang mga bossing ko, gusto nila sa tuwing nagluluto, kailangan laging high heat. Laging mataas yung malakas ang apoy. Kasi ayaw nila ng uh, matagal yung mga ingredients sa na maluto ba. So gusto nila yung high heat, mabilis ang luto. Yan. So hintayin lang natin siya mag golden brown. Then isusunod na natin ang ating sibuyas. And then ilagay na natin yung ating dried shrimp. So madali lang itong maluto. Siguro lulutuin lang natin siya around mga three minutes kasi total yung munggo is uh, luto na siya. Pinakuluan na natin yung munggo. Yung iba naman, uh, ginagawa nila, direct nilang pinapakuluan kasama ng mga ingredients. So ako kasi gusto ko luto na yung munggo bago ko siya gisahin para hindi masyadong na-overcook yung ibang ingredients natin. So i-mix na natin ang ating kamatis. Ilagay natin ating kamatis. Ayan, gisahin lang natin. So after that, ilagay na natin ang ating tinapa. And then, pagkalagay natin ng tinapa, ilalagay na natin ang ating munggo. So ngayon, lalagyan natin siya ng konting chicken powder.
And then, lagyan natin siya ng asin. So, yung timplada, nasa sa inyo na po yun kung gusto nyo medyo salty. So, pakuluan lang natin siya ng around one minute. Kasi luto naman na yung munggo. So, lutuin lang natin siya around one minute. So, ready na siya. Then, lalagyan na natin yung dahon ng sili. Yung iba, um, nilalagay nila malunggay or ampalaya, dahon ng ampalaya, or bunga mismo ng ampalaya. So, it's up to you naman. Anything vegetable pwede naman siguro ilagay sa ginisang munggo. Pero dahil ito lang yung ingredients ko, kaya ito lang yung nilagay ko ngayon. So, itong niluto ko is para sa akin lang. Kasi iba yung kanilang ulam for dinner. So, ito, para sa akin lang to for one person. So, yan. Okay na siya. Yan, okay na po ang ating munggo. Yan.